Nag-viral kamakailan si Dominic Roque matapos siyang mag-post ng larawan sa isang gym kasama ang aktres na si Kathryn Bernardo. Ang nasabing larawan ay nagdulot ng mga espekulasyon sa online community, kung saan may ilang netizens na nagsabing posibleng may namamagitan na romantikong relasyon sa pagitan ng dalawa. Isang showbiz Facebook page pa nga ang nagtanong, "Dominic Roque, nanliligaw nga ba kay Kathryn Bernardo?" Sa comment section ng post na iyon, sinagot ni Dominic ang mga usap-usapan ukol sa umano'y relasyon nila ni Kathryn. Aniya, itinuturing niyang parang kapatid si Kathryn at wala siyang intensyon na ligawan ito. Si Dominic ay kamakailan lamang nakipaghiwalay sa kanyang dating fiancé na si Bea Alonzo, isang kilalang aktres. Samantala, si Kathryn ay nakipaghiwalay din sa kanyang longtime boyfriend na si Daniel Padilla noong 2023, na naging malaking balita sa buong bansa. Si Dominic Carl Manalo Roque, mas kilala bilang Dominic Roque, ay isang Pilipinong aktor at modelo na isinilang noong ika-20 ng Hulyo taong 1990. Nakilala siya sa kanyang mga papel sa teleseryeng Ariana at May Isang Pangarap. Dati siyang may romantikong relasyon kay Bea Alonzo at sila'y engaged bago naghiwalay. Sa isang ulat ng Saksi, sinabi ni Dominic na nasa proseso na siya ng moving on mula sa kanilang hiwalayan ni Bea. Aniya, okay na siya at masaya na siya sa kanyang buhay ngayon, at abala siya sa kanyang mga negosyo. Matapos ang mga isyu na kinaharap ni Dominic sa kanyang personal na buhay, tila nagawa na niyang makabangon at nagpatuloy na sa kanyang buhay. Sa kanyang mga pahayag, binigyang diin niya na okay na ang lahat at masaya siya sa kanyang mga ginagawa ngayon, lalo na sa kanyang mga negosyo. Makikita rin na pinipili niyang maging positibo at tumutok sa mga bagay na magdadala sa kanya ng kaligayahan. Sa kabila ng mga spekulasyon ukol sa kanilang relasyon ni Kathryn, Dominic na wala siyang balak na magparamdam ng romantikong interes kay Kathryn, at mas gusto niyang ituring itong parang kapatid.